Guys, grabe na yung biyahe namin. Nakatulog ako actually. Tapos, bili muna kami ng snacks dito kay Mr. McDonald's. Nakatulog na. Ikaw, da inaantok ka di.
Saan ka siya?
Si Bon tulog pa rin. Ala, katabi pa ni Bon yung tumbler.
May pintuan ba doon? Dito na pala yung pintuan eh. Pasok na.
Ayun nga. Guys, puro drive-thru lang kami ngayon. Tingnan nyo, grabe lakas ng ulan, no? Andito kami ngayon sa Pila. Province of Pila. Ewan ko kung saan part to. Mamaya tanong ko kay Melvin kung saan tong banda. Ayan, basang-basa si Baby Xander. At syempre, buti na lang may umbrella si McDonald's dito. Nahiram namin. Salamat sa payong dito kay McDonald's.
This collaboration is highly anticipated, especially after their successful contributions to 17's music over the years.
Guys, maulan pa rin talaga ngayon, guys. Tingnan nyo yung mga anak ko. Ito si Bon, tulog na tulog.
Now, since their debut in 2015, 17 has been recognized for their self-producing capabilities and unique sound.
Ito si Ate Venice gising na. Say hi, ate.
Now, with Joshie's dynamic performances and Woozi's songwriting, this new subunit
Tulog pa rin, Bon. Kakain na! Oh, nagising na. Thank you, Daddy.
Hawak.
Okay. Ito ba yung kape?
Ito.
Hawakan mo muna yung kape, baka malaglag. Gising mo na si Bon. Kain muna tayo.
Dito na pa.
Grabe, oh. Lumusong ka sa ulan? Grabe, basang-basa na kami, guys. Kasi laman ng iyong, ano, lagyan na ng kape. Madami din yata dito alkansya. Puro basog. Bakit?
Sabihin na natin.
Sa lagyanan. Bon, wake up, Bon, baby. Oh, may breakfast. Oh, dali hat. May gusto niyo pancake? Pancake. Yay, wow. Ang laki pala niya.
Bilis ah.
Honey yan.
Oh.
Yummy. Gising si Bon. Kain natin. Guys, sa ate mo nakakain kasi si Bon tulog pa. Ate, approve. Kain po tayo, breakfast. Kanina nag-breakfast na kami kanina sa hotel. Kaya lang ngayon is 11. Mag-11 na, no? Breakfast.
special like no other.
Harap.
Only on Manila's
Harap na. Subo mo. <laughs> Actually, kasi hindi kami binigyan ng kutsara ni McDonald's. Kaya yung pang ice cream ang ginagamit namin kutsara. Sarap na. Approve. Nako. Hot choco, dahan-dahan. Hawakan mabuti, mainit.
Baka na ito na ako.
Masarap. Guys, approve. Tapos yung hot choco, Bon? You want more? Eto, meron pang hot choco dito.
Nagising na si Bunso, oh. Ubos. Sarap. Ano yan? To, ano yan? Potato, no?
Hash.
Hash potato. Sarap. Hash potato. Bon approve. Bon approve. Alright. Ay, meron pang pancake. Ubusin mo na yung pancake. Ni ate, oh. Si ate talaga nang bubuli di, oh. Alam na may phlegm.
Daddy!
Dad, ano yan? Hot choco plus?
Dito.
Black coffee?
Black coffee.
Plus?
Plus tiramisu.
Tiramisu. Florey.
Tiramisu cake.
Nako, mapupurorot ka niya mamaya.
Tiramisu cake.
Yeah.
Ang sarap, no? Gusto mo nito? Pancake? Oh. Ay, meron pa. Ayun pa si ate. Ubusin mo naman na yung kay ate. Kasi madami na eh. Mamaya na.
Ito, fries.
Ah, sige. Yan na lang sa'yo. Wala na eh. Dandan sa atyo ko binis, matapon.
Barado?
Ano yan, Bon? Ano grabe ng pagsubo? Welcome to bayan ng Santa Cruz. Guys, oh, baha dito sa parte niya. Saan ba to? Santa Cruz. Ayun, grabe yung daan dito, guys. Alam nyo na, nagro-road trip lang talaga kasi kami ngayong Pasko. Tingnan. Hindi ko makita. Nandito na po kami sa Pagsanjan. Nasaan na tayo? Hindi ko mabasa. Arko ng Pagsanjan. Walang...
Simbahan niya. Simbahan.
Pupunta na tayo sa simbahan? O liliko?
Hindi ko lang.
Medyo pataas na to, guys. Pero, andito to sa, ayun, river.
Ay, sarado siya. Sino na
River to ng
Wow!
Lumban.
Lumban.
Taas na.
Ang ganda ng river. I want to swim.
Grabe ka naman. Ang putik ng tubig na yan. Tingnan mo. Hindi siya malinis.
Ay, gosh. I want to swim to the canal.
Ayun, guys. Guys, ang ganda ng daan dito, guys. Oh. Ay, kita niyo yun! Ano ba yan? Hindi ko nakita. Ang bilis mo kasi. Pati sa hagdan may falls. Guys, baha. Kita nyo naman ang baha. Kasi sa likod nito is may mga falls. Ayun guys, so, ang ganda na. Nasa bundok na. Ang ganda guys, ha. Ang mga bundok, bundok. Saan na to, Dad? Ano sabi?
Paete.
Ha?
Paete, Laguna.
Paete, Laguna. Nandito na kami sa Paete, Laguna. Super ganda, oh, ng likod ng bahay nila, oh. Ayan. Nasa bundok na. Paikot-ikot na to, guys.
Saan na ba tayo?
Nasaan na mga ba tayo?
<laughs> Guys, oh. Nakaka-relax talaga yung mga tanawin sa mga ganitong puro berde yung nakikita ko.
Mami, wag si...
Ang ganda guys ng tanawin, no? Sa? Pataas na kami guys. Super pataas na itong dinadaanan namin. Sana makaya ni Baby Xander.
Mami, Bicol tayo!
Wala tayong panggas pa Bicol.
Malayo yun.
Layo yun. Kulang na yung time natin kasi. Guys, oh, pataas na talaga siya. Nasaan na tayong lugar? Grabe, pataas na siya guys. Sana makaya ni Baby Xander. Ikot-ikot siya, matarik na po at medyo pataas na yung daan. <laughs>
Dapat ka na sa.
What the frick?
Ano oras si Ate Ben?
<laughs>
Guys. Hindi ko na alam kung nasaan na kaming tamang daan na ba to o lumang daan o ang dating daan. <laughs> Charot. Tingnan niyo ang ganda ng daan. Puro verde guys. Nakaka-relax. Feeling ko wala akong stress ngayong araw na to. Kasi nandito kami sa gitna ng mga green-green na mga puno. Ayan. Hindi namin alam kung naliligaw na ba kami kasi wala nang signal guys. Wala nang signal. Hindi na namin ma-waze kung nasaan na kami. Kasi ang labas namin papuntang Tanay. Ayan guys. Ano pa laging late?
Annoying.
Hills na ba yan? Charot. <laughs>
Chocolate Hills.
Bohol na.
Ayan yung truck ko. Natumba.
Ayan, favorite ko yan.
May lake dyan. Laguna Bay yan?
Laguna Bay.
Guys, ayan. Oh, paikot-ikot na naman. Oh my God! Matarik masyado. Guys, nasa Morong na kami. Nadaanan namin yung arko. At eto, si ate nakatulog na guys, oh. Si Bon ganun din. Ay, tulala. <laughs> Tulala. Kala ko tulog.
Morong.
Ah, sa Morong. Guys, sa parting Antipolo na kami sa E. Rodriguez Avenue.
Saan papunta natin?
Saan papunta namin? Puro kami roadtrip.
Uwian na.
Nauwi na, napapagod na.
Sa uwian na daw kami guys. Napapagod na si Ate Venice.